Uy. Ikaw, kanina pa inaano si ano ah.
Yan ano yan?
Ano ba ganyan?
Gawad ah.
Wala kaming ginagawa rito. Ano ba yung ganyang bagay-bagay?
Parang nakakahiya kayo ah.
Wala ba kaming ginagawa masama, di ba? Hindi ito. Open na open.
Ang ganyan ganyan ah. Tangina ka, Jema. Tangina ka.
Bakit?
Ay, ay.
Yan!
Bakit? Bakit? Wala akong
Yan!
Ano nga?
ginagawa. Wala akong ginagawa.
Anong wala akong ginagawa?
Ano yan?
Masama.
Kanina pa kayo eh.
Ano yan?
Anong kanina yan?
Ano yan?
Pinagsabihan na kita nung isang araw pa.
Oh!
Wala akong ginagawa.
Eh, anong problema?
Ano ba ang problema?
Problema? Problema. Parang kayong tayo nag-uusap dito eh.
Ah! Parang kayo maka matatapang.
Problema? Wala akong ginagawa masama.
Parang kayo tatapang ninyo.
Hindi gaon.
Wala akong ginagawa masama.
Ah!
Ano ba yung ganyan ganyan?
Ano re? Parang kayo tatapang re.
Ah, kaya sa may birthday ay ah.
Ginagawa masama.
Ah, kaya sa may birthday.
Yung ano, nakakaya sa may birthday
Bakit?
Eh!
oh.
Masama?
Ang ginagago niyo ako eh.
Ah!
Wala akong ginagawa masama.
Eh, ayusin nyo ha!
Hindi gaon.
Ayusin nyo!
Anong ayusin?
Baka kayo...
Ikaw, utang na ka.
Ano naman? Wala akong ginagawa masama. Nanahimik ako doon.
Nung nahimik ka, kinakausap kita kanina eh. Sinabihan na nga kita eh.
Baka kayo...
Hindi ganoon.
Wala akong ginagawa.
Anong pinapaya niyo?
Ah!
Magkakasama tayo rito.
Ayusin nyo ha!
Ako napapahiya rito eh.
Anong kalokohan? Anong pahiya nasa mo?
Tangina ako, pinakamatanda rito. Magkakabarkada tayo rito. Tapos, ano? Oh. Okay, game!
Happy, happy, happy!
Happy, happy, happy birthday!
Sa'yo ang inuman, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday.
Happy, happy
Sana ibalating mo kami!
Sana'y Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang pulutan.
Happy birthday! Oy! Ano? Ano?
Hoy!
Happy birthday, Kagawad! Okay ba? Okay ba? Okay, okay.
Oh, one, two, three, happy birthday, Kagawad. Oh.
One, three.
One, two, three. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y malasing mo kami.
Isa tagay sa'yo, Kagawad. Tagay!
Happy birthday! Salamat, Alvin!
It's a prank!
Na-nervous na siya.
Seryoso kayo?
Ikot, ikot naman. Ikot. Wala ka lang alam. Yung dalawa.
Seryoso kayo?
Puta na. Ako alam ko.
Nakuha mo yun, lahat naka-video yan dyan hanggang doon.
Wala, wala. Hindi ko na video yun.
Uh, save, save mo.